Yan, Daddy, yung mga kombinasyon.
Hmm.
Eh, ina-edit ko po yun, Daddy. Daddy, mag-director na lang kaya ako. Hindi, joke lang. Gusto ko, Daddy, maging national artist eh.
Nasa iyo.
Magkatamanda na po ako, tapos magtrabaho ako, tapos mag-aaral ako ng ano.
Oo. May trabaho ka na.
Mag-sculpture ako.
Mag-aaral ka ulit.
Daddy, mag-sculpture ako. Ay, nag-video po.
Eh, dapat mag-abogado ka na lang.
Ha? Eh, Daddy, hindi kumikita yun. Sino kaya yung magpapaano sa akin? May kaso. Wala namang may kaso ngayon.
Daming kaso dyan eh.
Hindi po, Daddy. Wala. Hindi kumikita yun.
Mag-doktor ka na lang.
Ah, doktor, Daddy, ayoko. Takot ako sa dugo.
Hmm.
Tsaka engineering na lang, Daddy. Pare-parehas naman kaming nahihirapan sa math eh. Kaya normal lang po yun, Daddy eh.
Civil ka na lang.
Oh, eh, Daddy, ECE na po yun ang ano ko eh.
Pareho din yan.
What?
Preparation lang in 2 years.
Preparation?
Oo. Pag third year, mag-major ka na.
Eh, sa NEUST pa po, Daddy, yung civil eh.
Meron din dyan.
Walang...
May civil dyan.
Kaya mo na, Daddy. Masaya na ako sa Wesleyan.
Oo, sa Wesleyan nga, may civil nga yan.
Wala, Daddy. ECE lang.
Ha?
Tsaka COE.
Architecture.
Ayoko ng architecture, Daddy. Gusto ko electronics. Gagawa ako ng robot. Ayoko nagdi-design ng bahay, Daddy.